Una sa lahat, exclusive. Van na nakahinto sa isang traffic light sa Maynila, sinalpok ng motorsiklo. Sa tindi ng pagbangga, wasak ang motor. Yupi naman ang likod ng van. Ang rider ng motor, nakainom daw. Ang iba pang detalye sa balitang yan, maya-maya lang. Magandang umaga ngayong May 28 kasama ang buong pwersa ng News 5.
Narito na ang mga umaaksyong balita.
Ihatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga.
Bagyong Aghon humina habang patuloy na lumalayo sa kalupaan pero mga pag-ulan asahan pa rin ngayong araw.
Matapos ang pananalasa ng bagyo, presyo ng gulay sa merkado nagbabadyang tumaas.
Mga brownout mararanasan pa rin hanggang sa susunod na linggo dahil sa manipis na supply ng kuryente.
Mahigit 20 patay sa gitna ng ulan, baha at tornado sa Amerika. Sa Bangladesh, 10 ang patay dahil naman sa bagyo.
AlasPilipinas umangat sa world rankings matapos lampasuhin ang mga kalaban sa AVC Challenge Cup.
At ma-inlove na sa asong umaraw o umulan ay di papaawat sa pag-skate.
Bahagyang humina ang bagyong Aghon habang patuloy na kumikilos palayo ng Luzon. Huling namataan ng bagyo, 315 kilometers silangan ng Tuguegarao City sa Cagayan. May taglay itong lakas ng hangin na aabot ng 130 kilometers per hour at bugso na 160 kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang silangan sa bilis na 15 kilometers per hour. Nakikitang lalabas ang Aghon ng Philippine Area of Responsibility bukas. Wala nang nakataas na tropical cyclone wind signals pero posible pa rin ang malakas na pag-ulan sa Western Visayas, Palawan, Occidental Mindoro, Bataan at Zambales. Pulo-pulong pag-ulan din ang nararanasan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. May tinaas kasing thunderstorm warning ang PAGASA. Para naman bigyan tayo ng dagdag na detalye tungkol sa pinsalang iniwan ng bagyo, makakausap natin ang tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na si Director Edgar Posadas. Magandang umaga po sa inyo, Director Posadas.
Ay, magandang umaga po at nice talking to you again ngayong araw po.
Director, alam ko po may proseso kayo ng pag-validate dito sa mga casualties, pero ano po yung mga nakarating sa inyo na report na namatay dahil po dito sa bagyo?
Opo ma'am, isa po na yung kinumpirma po nung sa pamamagitan ng ating regional office, pinarating po nila. Yung sa Region 10 po, ito po ay 14 na taong gulang na batang babae na nabagsakan po ng puno, multiple injuries po yung nakalagay doon sa kanyang cause of death. At bukod doon, Ma'am Ruth, tayo po ay meron pa pong binavalidate na lima from, I believe from Bicol region po ito, at meron din pong binavalidate pa tayo. Hinihintay pa rin po natin yung mga reports coming from Calabarzon po kung meron po.
Pwede po bang pakibigyan lang kami ng konting detalye dito sa binavalidate niyo po na deaths? Kasi yung iba po ang nire-report ng mga residente parang biglaan yung pagbaha. Ano po yung mga cause of death ng mga ito?
Yung pong, ano ma'am, yung pong lima na sinasabi ko kanina galing sa, ay iba-ibang lugar po ito ma'am, ano?
Yes.
Meron pong isa ay, karamihan po ma'am, meron pong tinamaan po ng puno, yung isa, yung sa Quezon, meron po yung bata na nalunod, no? Sa Quezon din po ito. Meron din po yung isa na nalunod din po, no? Isang lalaki po ito from Lucena. Isa pong lalaki din, no, na tinamaan po ng puno, no? Sa Lucena din po ito, ma'am. At isa pong babae na nalunod din po sa Mauban, Quezon. Yun po yung mga kino-confirm pa natin ngayon.
Director, yung sa iba pa pong pinsala, halimbawa sa number of families affected at meron pa rin po ba tayong mga evacuees and pati po yung sa damages?
Opo, ma'am. Yun pong sa ngayon, no, yung grand total natin, ma'am, sa families affected as of today ay 12,436 families po or 36,143 na mga individual, ano po. And we still have nakabukas, ma'am, no, na evacuation centers sa NCR, Calabarzon, Mimaropa, Region 5, Region 7, and Region 8, 161 po from a total before of 396. At meron po tayong sa kasalukuyan a total of 5,615 families or 4,076 po ng mga individual na 5,000 na, meron na lang po tayo ngayon sa inside evacuation centers, 4,076 or 16,426 family individuals, ma'am.
Yung monitoring lang din po halimbawa dyan sa lugar sa Quezon, may ilang districts po dyan nagdeklara na po ng state of calamity. Kamusta po ang sitwasyon dyan? At ano po yung mga paalala nyo sa mga ganyang lugar?
Opo, ma'am. Kahapon po kausap namin yung ating PDRRMO sa Quezon, ano, at sabi po niya kahapon na they are parang i-recommend nila na magdeklara po yung mga first and second districts ng Quezon, ma'am. Ito po yung covering yung mga binaha po, no? At nagdeklara na po yung, we were told, we were informed na nagdeklara na po yung Lucena City ng state of calamity, but we have yet to receive yung copies of their a copy of the declaration, ma'am. Sa Mauban po, ma'am, in particular, no, ang sinabi po niya, humupo na yung baha at nagsisibalikan na rin po yung mga tao sa kanilang mga bahay. Pero personally po, pinuntahan yon ng ating regional director sa Calabarzon at meron din po silang dalang family pack, no, para itulong po doon sa mga resources ng lokal na pamahalaan.
Director, huli na lang po, baka may initial assessment doon sa damage, tsaka at this point po ba agriculture and infrastructure, baka may sarado pa pong mga kalsada or cleared na po ba lahat?
Ma'am, sa ngayon po, sagutin ko po muna yung sa infrastructure, no, na we recorded 38 po, no, ng mga daan. At sa ngayon po, ma'am, sa Calabarzon, sa Central Luzon at saka sa Bicol Region, meron na lang pong 5 na kinukumpuni at meron din pong isang naapektuhang tulay doon po sa Region 5. Tama po kayo, no? Kahapon po minention yung agriculture as the main sector po na naapektuhan. Pero ma'am, ginagawa pa po ngayon yung mga rapid assessment and siguro sa next po natin na pag-uusap, baka meron na po akong mai-report sa inyo na datos.
Maraming pong salamat kay Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng NDRRMC.
Makapal na putik ang iniwan ng malawakang pagbaha sa ilang lalawigan dahil sa pananalasa ng bagyong Aghon. Pahirapan ang paglilinis ng mga residente habang marami pa ang nasa evacuation centers. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Literal na nangangapa sa dilim ang pamilya ni Jenny May Banaag habang kumakain ng hapunan sa barangay Bagong Bayan sa Mauban, Quezon. Sa tindi kasi ng pinsala ng bagyong Aghon na tumama sa kanila nung linggo, wala pa rin kuryente sa buong bayan.
Kung kami lang pong mag-asawa, ayos lang. Kahit po kami lang, ay yung mga anak ko nga po, halos wala po kami makain. Sana po ay may mag-abot po sa amin kahit konting tulong man lang po dito sa amin. Kaya po, sobrang ano po, sobrang hirap.
Ayon sa mga otoridad, posibleng abutin pa ng ilang araw bago maibalik ang kuryente sa Mauban, lalo't maraming poste at kable ang mga nabuwal. Bukod sa kawalan ng kuryente, problema rin ng mga residente sa Mauban ang makapal na putik na iniwan ng baha. Kanya-kanyang linis tuloy ng mga binahang gamit ang marami matapos humupa ang tubig. Ang iba, inabutan pa nga naming abala sa paglilimas ng natirang baha na pumasok sa kanilang bahay.
Lahat po ng pinaghirapan namin ay naubos ay. Dito lang po pala pupunta sa baha. Kaya po talagang ako'y sobra-sobra ang pagkaano ay panghihinayang.
Sa kabuuan, 30 mula sa 40 barangay sa Mauban ang nalubog sa baha. Sa buong Quezon naman, umabot na sa kalahating bilyong piso ang pinsala sa sektor ng agrikultura. Tatlo na rin ang kumpirmadong nasawi, kabilang ang 7 buwang sanggol na nalunod sa Pagbilao at dalawang nabagsakan ng puno sa Lucena at San Antonio. Kaya nagdeklara na ng state of calamity ang LGU sa dalawang distrito sa probinsya. Sa Batangas naman, nakabalik na sa San Juan District Hospital ang mga pasyenteng inilikas dahil sa baha. 25 pasyente kasi ang kinailangang ilikas dahil sa pagtaas ng tubig. Kahapon, puspusan na ang paglilinis ng mga staff sa binahang mga gamit sa ospital. Mahigit 2,500 residente naman sa Laguna ang nananatili pa rin sa evacuation centers dahil yan sa kaliwat kanang pagbaha sa probinsya. Sa Pagsanjan, nagmistulang ilog nga ang kalsada dahil sa pag-apaw ng kalapit na Balanac River. Paghupa ng tubig kahapon, paglilinis sa mga naiwang putik na ang pinagkaabalahan ng mga residente. Sa gilid ng ilog kasi nakatira ang iba, kaya talagang pinasok ng tubig ang kanilang mga bahay.
Nandyan nga ako kahapon sa ibabaw ng bubong. Lahat ng damit, lahat ng appliances, basa na lahat.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Posible namang umabot pa hanggang sa susunod na linggo ang mga brownout. Manipis pa rin kasi ang supply ng kuryente. Kaya naman ang Department of Energy may panawagan na sa publiko. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong Aghon, 9 na planta ng kuryente ang nag-shutdown. Ayon sa Department of Energy, kabilang ang 9 na planta sa 23 power plants na nag-offline sa Luzon. Bukod pa ito sa 11 pang plantang hindi konektado sa grid o nasa remote areas. Dahil kinulang ang supply ng kuryente, isinailalim ang Luzon Grid sa red alert status ng 4 na oras mula alauna ng hapon kahapon. Naulit pa yan noong alas 6 ng gabi. Nagbabala naman ang DOE na posibleng tuloy-tuloy pang ang mga red alert kung hindi maabot ng mga power plant ang patuloy na pagtaas ng demand sa kuryente.
If the situation does not improve, if the plants that went offline because of the typhoon do not come back by next week, probably we'll have a red alert also next week.
Para mapuna ng demand ng kuryente sa bansa, umaasa ang DOE sa 4,000 megawatts ng mga bagong planta na darating ngayong taon. Mula yan sa conventional at renewable plants. Habang wala pa yan, nanawagan ng ahensya sa publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente.
Sec Wimpy was saying that we will be experiencing more and more of these extreme events brought about by climate change. And therefore, we all have a responsibility and the power to modify our consumption patterns.
Sa panig naman ng Meralco, sinabi nitong naabisuhan na ang mga kumpanyang kasali sa kanilang Interruptible Load Program na magandang gamitin ang kani-kanilang generator para makagaan sa demand sa kuryente. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Hindi lang gulay ang tumaas ang presyo ngayong araw, epektibo na rin kasi ang taas presyo sa petrolyo. Sa anunsyo ng mga kumpanya ng langis, 40 centavos per liter ang dagdag sa kada litro ng diesel at gasolina. Mayroon ding 30 centavos na dagdag sa kerosene. Ayon sa DOE, ang panibagong taas presyo ay epekto ng bawas produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC at pagtaas ng demand sa China.
Kumpiyansa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na matatapos na rin ang pagsadsad ng halaga ng piso kontra dolyar. Paliwanag ng BSP, hindi lang piso ang humina ang halaga dahil ganito rin ang nangyayari ngayon sa ibang currency sa Asia. Epekto yan ng paglakas ng dolyar dahil wala pang planong magbawas ng interest rate ang US Federal Reserve. Pero inaasahan ng BSP na unti-unti rin itong babalik sa normal. Kahapon, nagsara ang palitan sa 58 pesos at 11 centavos per dollar. Sa ngayon, wala pang ginagawang hakbang ang BSP para tulungang makabawi ang piso. Pero gagawa raw sila ng kaukulang hakbang kapag tumagal pa ang pagsadsad ng palitan at makaapekto na ito sa inflation.
Susunod, exclusive! Rider sa Maynila sumalpok sa likuran ng van dahil sa sobrang kalasingan.
Apat patay sa pamamaril sa isang inuman sa South Cotabato.
At mahigit 20 patay sa pinagsamang ulan, baha at tornado sa Amerika. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa umaga. Sa mga kapatid nating mamamalengke dyan, mabuting bumili ng gulay habang maaga. Nagbabadya kasing sumipa ang presyo ng mga ito sa susunod na linggo. Live mula sa Kamuning Market, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta na ba presyohan dyan ng gulay?
Jess, pinangangambahang tataas ng nasa 5 piso ang presyo ng kada kilo ng ilang gulay dahil sa bagyong Aghon. Ang ilang mamimili, didiskarte na lang para makatipid.
Ang ilan sa mga nakausap naming mamimili dito, maagang pumunta para bumili ng gulay. Ngayon pa lang may ilan sa kanila na namamahalan na sa gulay. Ang diskarte nila, magbabawas na lang daw muna ng bibilhin para makatipid. May iba naman na mga tanim na gulay ang lulutuin. Pero kung namamahalan na sila, nagsabi na ang Department of Agriculture na hanggang 5 piso ang posibleng itaas ng presyo ng gulay dahil sa epekto yan ng Bagyong Aghon sa mga rehiyon ng Calabarzon, Mimaropa at Eastern Visayas. Sa ngayon, nasa 140 pesos ang kada kilo ng ampalaya, ang sitaw 30 hanggang 50 pesos ang kilo, depende sa klase ng nakabundle. 140 pesos kada kilo ang pechay Tagalog, 60 ang kada kilo ng kalabasa, 90 hanggang 100 ang kilo ng talong, habang 60 to 70 pesos naman sa kilo ng kamatis. Jess, dagdag pa ng ilang mamimili na nakausap natin, pang-arawan na lang yung bibili nila. Sa kanila lang daw sila bibili ng pang-stock kapag bumalik na sa dati ang presyo nito. Jess.
Nagulat mula sa Quezon City, maraming salamat, Dave Abuel.
Sumalpok ang isang lasing na rider sa likuran ng isang van sa Maynila. Ang insidente nasa pulpa sa video. Nagbabalik si Dave Abuel, exclusive.
Pasado alas 2 sa madaling araw nang huminto ang L300 van na yan sa may kanto ng Lacson Avenue at Fajardo Street sa Maynila. Nag-aantay lang ng green light ang sasakyan nang biglang sinalpok ng motorsiklo ang van. Tumumba ang motor kasama ang rider. Sa tindi ng pagkakabangga, wasak ang motorsiklo. Kita rin ang UP sa likuran ng L300. Ayon sa driver ng van na si Mark Joseph Carandang, mabilis ang takbo ng motor base sa lakas ng pagkakabangga.
Akala namin kanina, sir, patay kasi pag baba ko, mga ilang minuto muna, hindi muna siya gumagalaw as in nakaano kasi may mga dugo yung, may tumagas kasi dugo sa ilong niya.
Yun pala'y nawalan lang ng malay ang rider. Tingin naman ni Carandang,
Tinanong na siya ng taga Bureau of Fire na kung nakainom, yun nga po na na-confirm naman niya na ano, nakainom siya.
Ginigising po namin, naamoy po lasing. Nung unang nagising po siya, hindi po niya alam kung anong nangyari sa kanya. Tapos nung naano na lang niya, may dugo na yung ulo niya. Tapos marami siyang galos po.
sinubukan ng News 5 na kausapin ang rider sa loob ng ambulansya pero hindi ito sumagot. Mabuti na lang at naka-helmet ang lalaki kaya di siya napuruhan. Pero namaga pa rin ang bibig niya dahil sa pagkakabangga. Pinasunod ng mga pulis sa Traffic Bureau ang driver ng L300 van para hingan ng salaysay sa nangyari. Dinala naman sa ospital ang nadisgrasyang rider. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Apat ang patay matapos ang walang habas na pamamaril sa Tantangan, South Cotabato.
Sa video, maririnig ang iyakan at sigawan ng mga residente ng barangay Dumadalik. Ayon sa mga pulis, nag-iinuman ang mga biktima nang dumating ang mga armadong salarin. Gamit ang mga Armalite, niratrat nila ang mga biktima na magkakaanak. Agad ding tumakas ang mga salarin. Inaalam pa ng pulisya kung sino sila at kung ano ang motibo sa pagpatay.
21 ang napaulat na patay sa paghagupit ng mga buhawi sa Amerika. Sa Bangladesh, may 10 namatay sa pananalasa ng bagyo. Yan at iba pang balita sa Frontline News Abroad ni Mon Gualvez.
Halos bubong na lamang ang kita sa mga bahay nito sa Bangladesh. Kasunod yan ng pananalasa ng Cyclone Remal sa nasabing bansa. Tila nasa gitna na ng lawa mga bahay sa lawak ng binahang lugar. Maraming bahay din ang tuluyang nawasak sa baha. May ilang residenteng binalikan pa mga bumagsak nilang bahay para tignan kung may maisasalba pang mga gamit. Ayon sa mga opisyal, 10 ang namatay dahil sa bagyo sa Bangladesh. Nasa 800,000 residente naman ang inilikas. Nanalasa rin ng Cyclone Remal sa bansang India. Nabagsakan ng maraming puno dahil sa malakas na hangin. Ayon sa mga opisyal, nasa 2,000 poste ng kuryente rin ang bumagsak dahil sa baha. Nalubog sa tubig ang ilang kalsada kaya mabagal ang pagdaan ng ilang sasakyan. 16 naman ang namatay sa India dahil sa pananalasa ng bagyo. Higit 100,000 naman ang inilikas. Sunod-sunod na buhawi naman ang dala ng bagyo na nanalasa sa Amerika. Sa Kentucky, nakunan pa ng isang netizen ang pagdaan ng isang buhawi malapit sa mga bahay. Tinangay ng hangin ang ilang debris. Sa Oklahoma, nagkalat sa kalsada ang mga wasak na bahagi ng ilang gusaling napinsala ng buhawi. May mga puno rin na nabunot mula sa lupa at may mga nabaling poste ng kuryente. Matinding pinsala rin ang iniwan ng buhawi sa Texas. Kita yan sa mga kuwang ito ng drone video. Ang ilang bahay, niwala ng pader na natira dahil nagkawasak-wasak at bumagsak na. Sa tala ng ilang lokal na pahayagan, aabot sa 21 namatay dahil sa mga buhawing dala ng bagyo sa Amerika. Sa mga satellite image na ito, kita ang pinsalang iniwan ng isang landslide sa Papua New Guinea. Ang dating puro berde na bahagi ng bundok, nagkaroon ng malaking uka. Sa inisyal na pagtataya, aabot sa 2,000 residente ang natabunan ng landslide. Nagkukumahog na ngayon ang mga rescuers at tumutulong na maging ang maraming sibilyan. Pahirapan pa rin ang rescue operations dahil sa matarik na mga daan at makapal na putik. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Pinaputukan ng armadong grupo ang isang paaralan sa Toronto, Canada. Tadtad ng tama ng bala ang mga bintana at pader ng Jewish Elementary School. Sakay ng kotse mga salarin na tumakas agad matapos ang pamamaril. Mabuti na lamang at walang nasaktan sa insidente. Tinutugis na ng mga pulis ang grupo. Iniimbestigahan kung isa ba itong hate crime o terrorist attack.
Susunod, AlasPilipinas na undefeated pa rin sa AVC Challenge Cup, umangat sa world rankings.
Dallas Mavericks may commanding 3-0 lead na matapos talunin ang Minnesota Timberwolves sa NBA Western Conference Finals.
At silipin ang skater dog na di papaawat kahit pa umuulan. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng mga balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga. Umangat ang AlasPilipinas sa Women's Volleyball World Rankings matapos ang dominanteng kampanya sa preliminary round ng AVC Challenge Cup. Mula 63rd, lumundag sa world number 55 ang Pilipinas. Ito ang pinakamataas na naabot ng bansa mula noong 2006 na maging rank 55 din sila sa mundo. Sa Asia, pang-walo na ang Alas. Nilampasan nila ang Australia, Iran, India at Indonesia. Masusubukan pa ang tikas ng AlasPilipinas sa semifinals mamaya kontra sa world number 30 na Kazakhstan. Target ng koponan na makapasok sa finals ng AVC Cup.
Isang panalo na lang ang kailangan ng Dallas Mavericks para makabalik sa NBA Finals. Tinalo ng Mavs ang Minnesota Timberwolves sa Game 3 ng Western Conference Finals 116-107. Hawak na nila ngayon ang bentahe, 3 games to none. Kapwa umiskor ng 33 points ang 1-2 punch ng koponan na sina Luka Doncic at Kyrie Irving. Sa East naman, target na rin ng Boston Celtics na maisara ang serye kontra sa Indiana Pacers ngayong araw. Kasalukuyang naglalaban ang dalawang koponan sa Game 4 ng East Finals. Hindi naman naglaro para sa Pacers ang all-star na si Tyrese Haliburton dahil sa hamstring injury.
Sa ibang balita, lumipad na pa Brunei si Pangulong Bongbong Marcos para sa 2 araw na state visit. Para sa karagdagang detalye, nasa linya ng telepono si Ria Fernandez. Ria, anong oras ba nakaalis na ang Pangulo?
Hi Ruth, 8:11 a.m. ang eksaktong oras ng take-off ng eroplano ni Pangulong Bongbong Marcos kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Biyaheng Brunei Darussalam ang dalawa pasado alas 8 nga ng umaga kanina. Sa kanyang departure speech, inilahad ng Pangulo ang mga magiging aktibidad niya sa unang state visit sa nasabing bansa. Ayon sa Pangulo, agad siyang makikipagpulong kay His Majesty Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Yan ay para pag-usapan ang progreso ng ating bilateral cooperation at tingnan kung saan pa pwedeng magtulungan ang Pilipinas at Brunei. Ayon sa Pangulo, partikular niyang tatalakayin ang defense cooperation para sa bansa at sa buong rehiyon ng Timog Silangang Asya. Nakatakda rin anya na lumagda ang Pilipinas at Brunei ng kasunduan para sa pagpapalakas ng turismo kung saan inaasahang mas maraming Brunei tourists ang bibisita sa bansa. Bukas, makikipagkita rin ang Pangulo sa business community ng Brunei bago lumipad pa Singapore. Sa Singapore, nakatakdang mag-deliver ng keynote address ang Pangulo sa Shangri-La Dialogue, isang defense forum na dadaluhan ng mga foreign at defense minister. Mahalaga ito ayon sa Pangulo dahil maibabahagi anya natin ang pagtalima sa rules-based approach sa harap ng geopolitical challenges na kinaharap ng Pilipinas. Personal din anya niyang iimbitahan ang mga bagong presidente at prime minister ng Singapore sa Pilipinas para sa pagpapaigting ng relasyon ng dalawang bansa. Sa kabila ng kanyang mga biyahe, tiniyak ng Pangulo na nakatutok ang gobyerno sa pagtugon sa mga naapektuhan ng bagyong Aghon. Ruth, kapansin-pansin namang wala si Vice President Sara Duterte sa departure ng Pangulo. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Viral ngayon ang isang aso sa Cavite, hindi kasi siya nagpatinag sa ulan para lang makagala.
Eh, kahit maulan itong weekend, game na game pa rin ang asong ito na lumabas para bumili ng merienda.
Pero hindi lang yan, Jessa. Kumpleto rin ang rainy weather OOTD ni Fur Baby. Suot kasi niya ang kanyang raincoat. Sumakay ang asong si Joy Joy sa skateboard para makabili ng merienda kasama ang kanyang fur parent. Kwento ng kanyang fur daddy na si Joseph, sasama raw talaga naman si Joy Joy sa kanya umaraw man o umulan.
Talaga namang princess treatment itong si Joy Joy dahil hila-hila pa ng kanyang amo ang skateboard niya. Ayaw niya yatang mabasa ang kanyang paws.
<laughs> Comment dyan ng netizens, nakakawala raw ng stress si Joy Joy. Kaya siguro Joy Joy yung pangalan, di ba? <laughs> Pero may ilang din nagbiro, baka raw lamigin ang aso dahil nakalabas ang buntot nito sa raincoat. Sa ngayon, meron ng mahigit 1 milyong views sa Facebook ang video ni Joy Joy.
Nakakatuwa yung mga ganyang eksena pag may bagyo kasi sasabihin nila yung mga Pilipino, mga tao resilient. Pati pala yung ating mga fur
Fur baby,
Oo.
babies, ano? Oo.
oo.
Gaya-gayahin ko yan.
Oo.
Totoo.
Oo, lalagyan ko ng raincoat si Booker, tapos lakad din kami.
May skateboard na ba siya?
Hindi pa, wala pa.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Oo. <laughs>
Oo. So, mabilhan ko siya sa birthday niya. At yan po ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.
Ito naman ang mga dapat abangan sa inyong paboritong morning kasalo, ang Good Morning Kapatid. Pump up with happiness ang ating Martes. Isa sa mga hinahangaang content creator ngayon,
Chrissy!
Hello!
Wow! The amazing
Mwah! Mwah! Hi!
Chino Liu, aka Tita Chrissy at Chino.
Namin kumukuha nag-host ng championship.
Ipasisilip sa atin ang kanyang masayang tahanan.
This was taken in TV5. Nung nag-guesting ako. Tapos a fan gave this to me. Yes, si Bapang. So,